Magandang araw mga kasari. So ngayong araw ay walang tigil yung ulan dito sa aming lugar. Kaya medyo bihira yung bumibili kumpara sa karaniwang araw. Medyo matumal kumbaga. Kaya mga kasari, naisip ko na pagkakataon ko na to na linisin yung harapan ng tindahan ko at gagamit ako ng sarili kong gawa na Siksik D I Y dishwashing liquid. Na ako mismo talaga yung nagmix nito mga kasari. Ako yung gumawa gamit yung D I Y kit na nabili ko sa Shopee. At yung iba binibenta ko rin dito sa tindahan ko bilang dagdag kita rin. So ito yung sikreto ko mga kasari para mas malinis yung aking harapan ng tindahan. Ito rin yung ginagamit kong panglinis ng motor, ng tricycle. Dishwashing liquid lang para matanggal yung mga grasa saka yung mga watermarks sa salamin natin. Kaya ayan mga kasari, tara, samahan niyo ako sa labas para makapaglinis ng harap ng tindahan natin dahil maraming talsik ng ulan. So medyo maputik siya ngayon. So alam ko maraming nagtatanong kung ano nga ba yung magandang kulay para sa tindahan nila. Yung mga nag-start or mga nagre-renovate or gusto magpapintura ng kanilang mga tindahan. Ano kayang magandang kulay? Kaya ito yung vlog na ito para sa inyo. Based mismo sa naranasan ko sa sari-sari store ko at sa mga observation ko sa ibang sari-sari store. So ako mismo mga kasari, ang front store ko ay glass at aluminum yung frame na kulay puti. And malaking advantage kapag salamin yung harang ng tindahan mo kasi madali lang siyang linisin, katulad nga yung ginagawa ko. Sabon-sabon lang, pwede din naman punas. Pero ako lang kasi kada lilinis ako, gusto ko talaga kahit sa sahig namin, gusto ko ay tubig at saka dishwashing liquid ang ginagamit ko. Madali lang itong linisin yung ating salamin at mas malinis siyang tignan pag nalinis mo na talaga siya at safe din ito lalo na nung ano, na-appreciate ko ito nung pandemic. Hindi ko na kailangan maglagay ng plastic cover katulad ng nilalagay ng iba nating kasari nung pandemic para sa safety nila. Kasi ang ginagawa ko, kalahati lang ng bintana ang ino-open ko para mas safe sa bumibili at saka sa akin. So less alikabok pa, mas konti pa rin yung chance na mapasukan ito ng insekto, ng alikabok yung loob na tindahan natin. Kasi nga nakaharang na yung salamin sa daga at saka kung ano-ano mga <laughs> gumagapang dyan. Simple lang ito mga kasari at presentable yung itsura niya at kitang-kita yung paninda natin sa loob. So hindi ko na maalala kung magkano yung eksaktong nagastos ko dito pero less than ten thousand kasama na yung maliliit na bintana. And isang araw lang ito ginawa at uh, maraming gumagawa kasi dito sa amin kaya madali lang magpagawa ng ganyan sa amin. At okay na okay yung resulta, uh, satisfied ako. Wala akong pinagsisihan kasi maganda at saka functional naman talaga siya. So ngayon mga kasari, pag-usapan naman natin yung magandang kulay ng harang ng tindahan. Karamihan kasi sa ating mga sari-sari store owner, ang kanilang sari-sari store ay bintana type, di ba? Hindi yung open na nakakapasok yung mga customer. Ito yung vlog para sa inyo. So, yung mga bintana type ang tindahan at may mga screen or harang yung kanilang mga sari-sari store para sa security purposes, walang problema sa pagpipinta ng buong harapan ng tindahan mo. Pwede kahit anong kulay dyan, kahit makulay pa yan, may design or may signage para ma-attract yung mga customer. Pero pagdating sa screen or mismong harapan kung saan naka-display yung mga paninda mo, Mas mainam na itim or dark color ang gamitin yung kulay. Bakit? Kasi kapag dark ang kulay ng screen ninyo, halos nawawala na ito sa paningin nung nakatingin. At mas kitang-kita yung laman ng sari-sari store nyo, yung laman sa loob. Samantalang kapag white ang screen at yung frame nyo, yun agad ang unang makikita at natatabunan yung mga paninda nyong nakadisplay. Napansin ko na may illusion effect kapag white frame ang gamit natin or puti yung screen natin. Kapag puti ang screen at frame natin, yun agad yung napapansin ng mata. Kaya natatalo yung paninda natin sa loob na nakadisplay dahil nahati yung focus nung nakatingin sa sari-sari store natin. Nagets nyo ga mga kasari? Yun kasi yung na-observe ko. Nung nag-observe din ako sa mga ibang tindahan na dark ang frame nila or yung screen nila, mas visible at mas kita agad yung mga paninda nilang nakadisplay sa loob. Kaya kung ako ang tatanungin nyo, mas maganda talaga na dark ang screen at frame para walang sagabal sa display. So yan, para mas malinaw yung explanation ko. Tingnan nyo itong example ng tindahan na nakuha ko sa sari-sari store group natin. Parehas ang materials niyan, parehas na screen or steel matting ang harang nila. Pero kapag pinunturahan ng puti yung screen, yun ang lumilitaw agad at hindi gaano kita yung laman sa loob. Pero kapag itim or dark, parang background lang yung screen at mas na-highlight yung paninda na nakadisplay. Kaya malaking bagay talaga ang kulay ng harang. Hindi lang yung design, kundi pati na rin yung visibility ng mga paninda. Sa loob naman ng tindahan, okay lang na gumamit ng mga white or light colors para maliwanag yung loob ng tindahan natin. Malinis tignan at saka maaliwalas. Sa labas, pwede kang maglaro ng combination ng kulay sa signage, sa gilid o sa taas ng tindahan para mas makatawag ng pansin yung tindahan mo. Basta tandaan, yung screen dapat dark para panalo sa visibility. Kung mapapansin nyo, pati malalaking mini-marts tulad ng seven eleven at Alfamart ay pinag-iisipan yung kulay nila. Ano po, pinag-aaralan talaga nila yan. Hindi lang basta design, kundi para maging eye-catching at madaling tandaan ng customer yung tindahan nila. Pero sa atin, karamihan ay counter type lang yung tindahan natin kasi sari-sari store lang tayo. Kaya mas importante ang malinaw na signage, presentable at malinis na harap at tamang kulay ng screen para maipakita na maayos yung ating mga paninda dito. So, syempre, hindi porket social yung kulay ay laging advantage. Ano po, may mga customer na mas gusto yung traditional na itsura ng sari-sari store. Yung tipong simple at parang luma, ayan yung parang nostalgic talaga. Kaya depende rin sa target mong suki. Ano, at feeling kasi nila pag luma, pag uh, traditional sari-sari store, mas mura doon. Mas maraming tingi-tinging mabibili sa sari-sari store na ganun. Kaya mas prefer nilang bumili sa ganun at feeling nila mas komportable silang bumili sa mga sinaunang sari-sari store. Ang sa isip nila, kaya sinauna na yun, matagal na sa pagtitindahan. Yun kasi yung napapansin ko. Kaya luma na yung tindahan, ibig sabihin matagal na silang nagtitindahan, ibig sabihin magaling sila makisama sa mga customer nila at mabenta sila. Kaya tumagal sila ng ganun katagal. Kaya luma <laughs> na yung sari-sari store nila. Kaya marami ding bumibili sa mga lumang sari-sari store. Minsan mga kasari, may pagkakataon din na makakakuha tayo ng mga libreng papintura mula sa mga brands na nakukuha na natin mga paninda.
Tulad mga kumpanya ng mga sigarilyo, di ba? May mga Marlboro, Camel. Nagbibigay sila ng mga libreng pintura katulad ng Chesterfield na ano, pintura ay orange. So, kapalit nun, may logo yung tindahan mo ng mga brands nila. So, libre yon, parang advertisement nila yon. So, libre yung magpa-makeover sa kanila, basta customer kanila. Minsan kahit hindi customer, basta nasa highway yung tindahan mo, lalapitan kanila para sa free signage at sa libreng papintura. Minsan, meron ding mga nag-o-offer ng free makeover katulad ni Mary Mart. Maraming kasari-sari store natin ang nakakuha ng libreng makeover from Mary Mart. So, mag-a-avail lang sila ng mga paninda doon, mag-o-order lang sila. May quota silang o-orderin para makalibre sila ng free makeover sa Mary Mart. Minsan may mga pa-raffle din katulad ni Grocery na pwede kang manalo ng free makeover ng iyong tindahan sa kanila. So ayan mga kasari, ang lesson dito, kapag dark ang frame or screen natin sa sari-sari store natin, mas visible yung ating mga paninda. Kapag light color sa loob, mas maliwanag at mas maaliwalas yung tindahan natin. At higit sa lahat, mas importante pa rin ang malinis at maayos na harap kaysa sa kahit anong kulay na ilagay mo dyan. Maganda nga ang tindahan mo pero madumi ang harap ng tindahan mo, wala din. So ikaw, anong kulay ang harapan ng tindahan mo ngayon mga kasari? White ba or dark ang harang? At kung may libreng papintura na ino-offer sa'yo, tatanggapin mo ba mga kasari? So pakishare nyo naman sa comments at huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share itong vlog para mas maraming kasari natin ang makapanood. Hanggang dito na lang mga kasari, hanggang sa susunod na Sari-Sari Store Tips. Happy selling, God bless po. Bye-bye!
You and me, you and me, you and me, you and me.